Yo, what's up mga tol? Good morning. Uh, time check, uh, five thirty A M. Uh, tara, pray muna tayo guys. Pray tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa umaga na ito, sa panibagong pagpapala. First booking, thank you Lord. Ito guys, drop na natin guys dito sa B G C. Yung six hundred nineteen yung marami at yung malinis is five hundred seventy-five. Plus yung twelve piso, total is seven hundred eighty-three. May pumasok din guys, dito lang din sa B G C. Let's go. Friday nga pala ngayon guys. Sana yung booking ngayong umaga tuloy-tuloy hanggang mamayang uh, hapon, tanghali, gabi.
Relax, signing you accepted. Good morning. Waiting for booking.
Ayun, may salita na.
Time check six twenty-eight.
Kasama ko nga pala yung tatay ko rito sa ano, sa Grab.
Pumasok na.
Yung guys, drop na tayo dito sa ano, sa Saint Luke's. Waiting ulit ng booking. six thirty-nine A M. Dumi ng kotse ko, papakarosyo ko mamaya. Ito guys, may booking ulit dito. Dito lang din ang pick up, papuntang Mandaluyong. one hundred thirty pesos. Ito guys, may pumasok din dito guys, uh, papuntang ano, papuntang Rockwell, eighty-one pesos. Ito guys, pinasukan tayo dito. Papuntang Bagong Barrio, West Caloocan, five hundred twelve. Sige, kukunin kita. Sige, tara, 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 let's go! Dito guys, drop na tayo dito sa may Bagong Barrio. Ito, six hundred thirty-seven ang marami, five hundred twelve sa akin. Sana may pumasok pabalik ng Maynila. Uh, Manila guys. Ayun guys, oh, dito tayo sa may Bagong Barrio. Time check ha, seven fifty-three. Mag-rolling tayo papuntang Maynila. Kaya sa Monumento, tara tara. Kumain ako ng donut, may bangon akong donut. Sa gitna, daming booking ngayon guys. Daming booking sa Manila. Kaso pinalis ako ni Grab doon. Pero madalas talaga guys, ang ruta ko talaga sa ano, Makati yan. Makati, Makati Airport, Mandaluyong, Pasig, North. Uh, okay lang din, pero kasi pag dito ka kasi binato ni Grab, matumal dito eh. Hindi ka tulad sa gitna talaga. Naalala ko nung bago-bago lang ako sa Grab, hindi ako nawawala ng booking kahit ganitong oras. Kasi lagi naka-open yung saver ko. Pero ngayon hindi na ako nagawa ng saver kasi na-compare ko talaga na lugi talaga. Ay, pinasukan ako. Ay, Ermita, dalawang drop off. two fifty-two. P W D. Yung dalawang drop off guys.
one point four kilometer ang pick up. So tara! Ito guys, dito tayo pipick up sa may Grace Park, Caloocan. First drop off sa may Jose Abad Santos. Pangalawang drop sa Intramuros, sa Ermita. Let's go guys! Yung guys, dito drop na tayo dito sa ano, National Library, Ermita. Libre pa ako ni ma'am ng ano, ng Starbucks. Thank you po. Yung dual drop. Drive thru pala yung isa. Yung first drop niya. So, binigyan ako ng Starbucks. Thank you po. Binigyan ko siya ng twenty stars. Uh, ano na din ako sa incentives. Nakalima pa lang yata. Oh, nakalima pa lang. Nakalima pa lang ako guys. Kailangan pa natin ng kahit dalawa pa, tatlo para mamaya konti na lang habulin natin. Friday ngayon, so medyo late tayo uwi. So let's go guys, samahan niyo ako. Yo, what's up guys? Uh, dito na tayo sa may West Zamora, Pandacan. Uh, galing tayo ng Kalaw. Nag-rolling tayo papuntang U N, wala tayong nakuha. At ito, uh, tumambay tayo sa may tapat ng Peninsula Garden. Uh, tayo pumasok dito sa may West Zamora, papuntang uh, Maria Orosa, pabalik doon sa Padre Faura. one hundred fifteen pesos. Sige, tara, kunin na natin. Dito guys, dito ako sa may Adriatico, wala akong pumapasok. Time check nine fifty-five. Wala talagang booking dito. Natin na ito. Uh, ano na ako dito, mga thirty minutes na ako nandito. Yo, what's up guys? Uh, tapos na nga pala tayo kumain. May baon ulit ako. Nagbabaon kasi ako guys. Para medyo tipid. Dito may pumasok na guys na booking. Habang kumakain tayo. At uh, ito papuntang Makati guys. Galing dito sa ano, Agoncillo. Dito sa may top. Lapit sa Liyang Ginto. So tara, kunin na natin guys. Papuntang Makati. one hundred ninety-four ang kanyang pamasahe. Yo guys, dito tayo sa may Cubao. Nakapag-gadget tayo dito. Ito, two hundred eighty-eight. Galing ng Makati. two hundred eighty-eight ang malinis. Ang marumi ay three hundred eighty-six. Ang last na atid ko rito, naalala ko, galing Makati papunta rito, nasa four hundred something eh. Ito, isang oras bago ko sila maibaba. Sobrang traffic sa EDSA. twelve thirty-six, ayun ang earnings natin, two four seventy-eight. Uh, waiting ulit tayo ng booking. Samahan nyo ako. Ito guys, may pumasok, sixty-five pesos, dito lang din. Ito guys, nakapag-drop tayo dito sa may Timog. Hanap tayo ng car wash.
Dumi ng kotse. So yun guys, nandito tayo sa may ano, Q C. At uh, alis tayo rito, walang booking dito, rolling tayo. Sana meron tayong madaan ng car wash para ma-car wash yan si ano, si Mirmir. Let's go! Okay guys, pa-car wash muna tayo. Ito guys, bumili tayo ng ano, tube ice. Tsaka tubig, ilalagay na lang natin sa tumbler para malamig pa rin yung tubig natin. Tapos meron pa ako tira dito ng Starbucks yung binigay ng pasahero. Eh wala nang ice, hindi na malamig. So lalagyan din natin ng ice guys. Guys. Tapos na tayo magpa-car wash mga pre, mga chong. Tara, rolling ulit tayo. Rolling, let's go! Yung guys, may pumasok guys. Papuntang Sampaloc, one hundred fifty-eight. Ano, one hundred fifty-eight. Saan sa Sampaloc to?
Your weekly prescription for wellness, Wednesdays at six p m on Magic eighty-nine point nine.
Sa Maceda guys. Papuntang Maceda, one hundred fifty-eight. Let's go! Ayan na si ma'am guys. Ayan na si ma'am. Ito guys, drop na rito sa may Maceda. May pumasok kanina, papuntang ano eh. Kinancel, papuntang D L T B. Ito na lang. Sandaan, no? Papuntang D L T B guys, kinancel guys, Pasay. three hundred din yun eh. Galing rito, sabi ko, pantay na lang po eh. Huwag i-cancel. Kinancel guys! Ito may pumalit. Papuntang F E U Gate three. Ito guys, yung sakay ko guys. Ah, uh, sabi niya, <laughs> nakiusap daw kung pwede ko, pwede ko daw siya antayin saglit. At magpapaprint daw siya. Eh sabi ko, pakibilisan na lang po. Magdadagdag daw sa sa Grab daw, bibigyan akong tip. Di ako <laughs> naniniwala sa mga ganito. Parang ginawa kong ano dito guys ah, arkila. Pero sa totoo lang guys, sa Grab bawal to, bawal. Kasi kung magkano lang talaga yung pair ni Grab, yun lang siya eh. Pero kung dapat nagano siya dual drop off. Pero kahit sa dual drop off guys, bawal yung matagal talaga. Ang pinaka siguro na maximum one minute lang eh. Ito guys, may pick up tayo dito. Ayan oh. Ito yung kalaban namin as a Grab driver, yung ganto, yung pick up ka, tapos may ipit ka sa traffic. Time check guys sa uh, three twenty-two p m Ito guys, drop na guys. Ito may pumasok papuntang B G C.
Wanted. Hindi ng kahit ano.
three hundred something. Tara, kunin na natin to guys.
Babakat. Baba, ito pa.
Ito guys, uh, after one hour and thirty minutes, grabe, ka-traffic. Ito, five, ano na, five thirty na. Anong oras ko sila na pick up? three hundred fifty na ang sa akin. Grabe guys, traffic na. Ngayon pa lang tumaas yung pamasahe, oh. Ito, may possible pick up din ako dito.
Passenger is sharing their location.
Papuntang Market Market, one hundred forty-three. So tara guys. Uwi na din tayo niyan guys. Update ko kay guys. Time check, five thirty. Ito guys, oh, one hundred forty-three. Dito lang sa B G C, ngayon lang pamalo yung pamasahe. Ito guys, na-drop na natin guys dito sa Market Market. Nakamagkano na ba ako? Kasi di na ako pauwi guys. Sakto lang yung pag-uwi natin, gabi na. Time check, five forty-nine. Kano na ako? twenty-one bookings, three nine forty-five. Kasi di ako na pauwi guys. Uwi na tayo. Hindi ko na kukuha ng incentives guys, gagabihin na ako lalo.
Tuesday, you're gonna be headlining.
Eh, may pumasok na oh.
Wow.
Ah!
How much are the tickets?
Pumasok pa Makati. Pero sige, kunin ko na ito. Yun nga guys, uh, uh, nga yung ano, pumasok sa ating pa-Makati. Ito, waiting tayo guys. Mga opportunity yung mga pumapasok. Meron ako kaninang inaksip papuntang Okada. five hundred uh, something pamasahe. Kinancel naman guys. Waiting tayo guys, uwi na tayo. Naulan na rin oh. Pasukan mo ako, diretso pa uwi. Binibigyan ako opportunity. Opportunity. Baka meron tayong makuha pa diretso pa uwi. Huwag ka na mahiya, bigyan mo na ako pass out. <clears throat> B G C naman to. Naka na pamasahe oh. Pag tinanggal kasi natin to guys, wala na. Wala na. May bilang pa yan. Pero kanina nag-message si Grab, one hundred twenty, ginawa na daw niya one hundred twenty minutes. Dapat talaga tanggalin yung oras kasi kulang na kulang yun. Update ko kayo guys pag pinasukan na tayo guys ha. Yun guys, ah, binigyan tayo. Ah, papuntang City of Dreams, three hundred fifty. Pick up na is three kilometers. Pero sige guys, ah, tsagain na natin to.
Time check, uh, six thirty-nine. Ah, so yun guys, sa uh, time check, seven twenty-one p m at nag-drop na natin si sir dito sa may C O D, City of Dreams. Tinanggal na ni Grab yung C D ko guys, kaya nag-abutan na ako kasi baka mapasukan ako ng kung saan saan, mahirap na. May pit pa naman siya ngayon, bawal mag-cancel. Na, wala na oh. Gamit ko na yung dalawa oh. So earnings natin ay four five seven three. Yo, what's up guys? Ah... Uh, <laughs> yung sa incentives ko pala, tinignan ko eh, di ba eleven rides yun? Naka-siyam na pala ako. Eto guys, kunin na natin guys. Eh, nag-open ako saver dito. Buti may pumasok standard. Kunin natin, sayang, mayroon pa tayong oras. Oh. seven twenty-six pa lang oh. Ito, papuntang Soler guys. Tirahin na natin to guys, sayang yung four hundred eh. Dalawa na lang din ang kulang. Tara guys, kunin natin to. Basta dito lang tayo sa ano, Macapagal. Yung guys, ah, nakuha na natin incentives, di ba? Ang bilis lang. Ayun oh. Nakuha na yung four hundred oh. eleven rides. Tara guys, uwi na tayo. Pwede na to. So, ang total na earnings natin ay four seven. Ito ang tinakbo natin guys. Sa four seven yan. one hundred fifty-five point six kilometers.